Welcome to Mainit Hot Spring Resort. Naghahanap ka ba ng affordable na hot spring resort around Quezon Province? Tara, samahan niyo kami explore ang bukal na Mainit Hot Spring Resort. Dito lang yan sa Tayabas, Quezon. Marami silang swimming pool dito, kaya worth it talaga yung ibabayad mo. Sa case namin, nanggaling lang kami sa Atimonan, kaya almost 1.5 hour lang mula sa place namin hanggang dito sa Tayabas. 170 pesos lang ang entrance dito. Bata matanda, same price. Ang mura, di ba? Kaya ano pang hinihintay nyo? Papahuli ka pa ba? Pag-arrive nyo nga ng Mainit Hot Spring Resort, diretso na kayo sa parking. Malaki ang parking nila dito guys, kaya hindi kayo mawamroblema. Kung marami naman kayong dala, wala rin problema dahil may trolley sila na katulad ng gamit namin kung saan pwede nyo ilagay yung mga gamit nyo. Yung trolley na yon sa parking area nyo lang din makikita kaya hindi kayo mahihirapan pagbubuhat sa mga dala nyong gamit o pagkain. Bawal nga pala magluto dito sa loob ng resort guys, kaya mas maganda kung magdadala kayo ng pagkain na luto na. At ito nga, after namin magbayad ng 170 pesos per head entrance. Pinapasok na kami dito sa loob at mula sa entrance, mahaba-haba pa yung lalakarin mo hanggang doon sa cottage na mapipili mo. Ang charge nga pala nila sa cottage ay 500 pesos. At habang naglalakad nga kami papunta sa cottage, tuwang-tuwa naman ang mga kasama ko. Lalo na itong Sri Lankan in-law ko. First time niya kasi dito sa Pilipinas. Medyo maulan nga guys nang punta namin dito. Actually, kahit sa lugar namin sa Atimonan or buong Quezon Province yata ay dire-diretso ang ulan. Kaya naisip naman namin na para hindi sayang ang bisita ng Sri Lankan in-law ko, ay dinala namin siya dito sa Mainit Hot Spring Resort na malapit lang sa amin. Siya nga pala guys, lahat ng swimming pool nila dito ay natural hot spring. Ito nga pala yung mga cottage na meron sila dito. Hindi na kami lumayo pa, dito na lang kami nag-cottage na malapit sa swimming pool. At dahil nga rin may mga kasama kaming bata para easy access. At ito yung cottage na napili namin, 500 pesos. At ang tapat niya ay mismo swimming pool na. Day 2 lang ang meron sila dito, wala silang overnight. From 7 a.m. until 4 p.m. lang sila open. Pagdating ng 3 o'clock, meron silang pabel. Yan bang parang bell ng ice cream to remind all the guests na huy, mag-aalas 4 na, mag-ready na kayo. Yung mga pagkain namin niluto sa bahay, hindi na namin tinanggal sa mga kaldero. Maganda dito guys, sigurado mag enjoy kayo, pati na rin yung mga kids nyo. Swimming pool nila, may bubong, kaya kahit maulan, nag-enjoy kami. Sobrang nakaka-relax yung init ng tubig dito. Habang nagsiswimming yung mga kasama ko, tara, samahan niyo akong explore kung ano pang meron sila dito sa bukal na Mainit Hot Spring Resort dito sa Tayabas.
Ang dami nilang spot dito na pwedeng pang social media picture. Tignan nyo, oh, meron din silang fish pond dito na pwede kayo mag-fish feeding.
Then horsey and my son there, okay? Wait for me, okay? And I am done doing it. You can follow me and I'll follow the cow, okay?
The pig! This is Mommy Pig. <laughs> That's Mommy Pig.
Baby!
Hello, baby pig. Hello. <coughs> What is this, darling? This is baby goat. There. Darling, it's raining now. It's not good. We'll get sick.
At kahit nga umuulan, hindi nagpapigil itong anak ko para i-explore ang meron sila dito sa loob. Nag-enjoy siya kakalakad tsaka sa mga nakikita niya. Worth it talaga yung 170 pesos na ibabayad niyo sa entrance fee. Medyo paakyat na yung daan nila dito. Tara, tingnan natin kung anong meron sila sa taas. Dito naman tayo dadaan guys, pabalik sa swimming pool para makita natin kung anong meron sila dito sa kabilang side.
Medyo mataas nga yung nilakad namin. Ngayon, bababa naman tayo. Tingnan nyo, oh. Marami pala silang swimming pool dito at lahat yon hot spring. Imagine, sa 170 pesos entrance fee per head, mag enjoy na kayo at hindi lang yon, pwede nyo pang i-access lahat ng swimming pool hot spring nila dito sa loob. Tara, ituloy lang natin ang pag-explore dito sa Bukal na Mainit Hot Spring Resort sa Tayabas. Ito naman yung isang swimming pool na malapit doon sa swimming pool at cottage na pwesto namin. Hindi na kami nakapunta dito kasi nag-enjoy na yung mga bata doon sa kabila. Marami silang cottage dito na malalapit sa swimming pool. Kayo na lang talaga ang bahalang mamili. Lahat ng cottage nila dito, 500 each. Medyo nilalamig na nga ako dahil nga iba rin yung panahon dito, maulan-ulan. Ayan, tapos na nating ikutin at makita kung ano ang meron sila dito sa Mainit Hot Spring Resort dito sa Tayabas. Balik na tayo dito sa swimming pool na pwesto namin. At dahil magpo 4 o'clock na, kailangan natin mag-ready pa uwi. At dahil first time ng in-law kong Sri Lankan na bumisita sa Pilipinas, na-enjoy na talaga itong hot spring dito sa Tayabas. At dahil nga marami tayong dala, gamit pa rin natin si Super Trolley. Yung papasok dun guys, yun yung pinakang entrance nila. Dun kayo magbabayad na 170 pesos per head. At dito naman sa labas, pwede niyong i-park yung sasakyan nyo. I-search nyo lang sa Waze ang Bukal sa Mainit Hot Spring Resort dito sa Tayabas. Hanggang dito na lang. Bye-bye!